Good morning mga inday! Ipakita ko sa inyo, day, kung gaano na ako kabilis magsulat ng I O E O ba dito sa Japan, day. Kasi day, pag noong una, day, na hindi ka talaga marunong, day, tapos nag-aral ka na ng ilang araw, day ba, tapos natuto ka na, ay proud ka talaga, day, oy.
Wow!
Kahit A I O E O or abakada good sa atin, day, alphabet sa atin, ay proud na proud talaga, day, oy.
Wow!
Kasi naman, day, eleven days lang ako nag-aral ng A I O E O, day. Hiragana at katakana yan, day. Dalawa yan, day, ha. eleven days, day, nagkapasa ako, day, oy. Eh, matali-talino po siguro to konti, day, no? Maganda-ganda talaga mag-aral, day, kasi malalaman mo talaga yung proper na pagsulat, day.
Nice!
Kasi day, yung pagsusulat nila dito, day, meron yung pagkasunod-sunod, day, oy. Hindi yan yung parang nagkiris-kiris ka lang, day. Hindi man daw yan ganyan, day, oy. Dapat mga inday, thirty days yung pag-aaral ng hiragana at katakana, inday. Kaso lang, day, nakuha ko siya ng eleven days, kaya nag-step up ako, day. Ay alam nyo ba, day, nung nag-step up ako, day, feeling ko talaga ako ang pinakamatalino doon sa loob ng klase, day. Feeling ko lang naman yun, day, kasi isipin mo naman yun, day, ha, yung mga kasamahan ko, day, hanggang ngayon hindi pa naman sila nakapasa, day, oy. Pagkatapos kayo nasulat-sulat ay nagutom ang inyong lingkod, day. Oy, tamang-tama, day, si Hapon, day, nagluto man siya ng ramen, day. Ay magkain-kain muna ako, day, para naman hindi tayo mabububo, day, oy. Kasi day, paggutom talaga yung tiyan natin, day ba, tas mag-aral-aral tayo, day, ay naku, day, hindi talaga mapasok sa mga utok natin, day, oy. Pagkatapos ko nga palang kumain, day, ito na naman, day, nagkuning-kuning na naman ako dito. Sinicheck ko kasi yung mga exam namin, day, o yung quiz namin ng mga nakaraang araw, day ba, o nakaraan ba yun, day, ng mga ilang weeks na, day ba. Ito yung sinasabi ko sa inyo, day, kinukorek ng teacher kung ano yung mali. Tapos yung mga picture na yan, day, ay isusulat mo sa hiragana or katakana, day, o kung ano yan. Tapos magsusulat kayo ng sentence, day, bubuo kayo ng sentence sa pamamagitan ng picture. Diba maganda talaga mag-school, day? Tapos itong textbook na ito, day, free lang yan, day. At syempre bumili ako ng mga tatlong notebook siguro, day, dahil sa kagustuhan ko talaga mag-aral at matuto, day ba, ay araw-araw talaga ako nagsulat, day, oy, para hindi ko makalimutan, day ba. Yan yung ang dami-dami kong sinulat, day. At itong anak ko, day, ay naku, sali-sali din naman sila, day, oy, kaya nagkaganyan yung mukha ng notebook ko, day, oy. Sa isang linggo, day, dalawang beses lang ako napasok, day. Thursday and Tuesday, day. Alas dos yung klase ko, day, hanggang three thirty. One and one half hour lang, day. Pero kahit malayo-layo, day, pinagtiyagaan ko talaga, day, kasi marami man akong natutunan, day, oy.
Wow!
Yang mga binuklat-buklat ko, day, para makita ninyo, day, ay sulat ko yan lahat, day. Araw-araw ako talaga nagsusulat, day, para talaga hindi ko makalimutan, day ba.
Nice!
Kaya day, ngayon, day, nagkaba-kaba ako, day, oy, nagduki-duki kung sa Nihongo, day ba. Kasi alam mo, day, bukas ay exam namin, day, oy. Tapos one hundred items daw yun, day. Iwan ko kung ganun yung pagkaintindi ko, day, oy. Tapos ninety yung passing nila, day. Ay naku, day.
Ganito doon sa school na pinag-exama namin, day, isusulat mo yung mga word dyan, day, kung ano nakikita mo sa picture, day. Tapos pag nagkamali ka ng sulat, day, iko-correct ka naman, day. Hindi ka talaga pagagalitan, day, oy, na parang bata, day, oy. At saka yung mga maliliit na sulat, day, maliliit na letra, day, ipapaliwanag yan sa inyo, day, kung anong gamit niyan, day.
Wow!
Ang payo ko talaga sa mga bagong salta dito, no, lalo na yung may asawang mga Hapon ba, kasi mahirap talaga makipag-usap sa kanila, day, at umintindi, day, at mag-explain, day, at magbasa, day.
Ay.
Payo ko, day, kung maaari, day, mag-aral kayo ng Nihongo, day, kung kaya lang naman, day. Katulad yung mga tinuro-turo ko, day, isusulat mo yan, day, at gagawa kayo ng sentence, day.
Katulad Wow.
Pero bago kayo gagawa ng sentence, day, magsisimula kayo parang grade one, day ba, magsusulat kayo ng I O A O, day, paano siya pagsulat, paano niya yung pagkasunod-sunod niya, day. Pag nakapasa na kayo doon sa katakana hiragana exam, day, mag-step up na kayo, dito na kayo sa paggagawa ng sentence. And then, day, mag-i-exam na kayo niyan. Katulad ko, bukas mag-i-exam ako. Pag nakapasa ako, day, ay mag-i-stop na ako, ay mag-step up na ako doon sa kanji. Pero kung hindi na ako makapasa dyan, ay babalik na naman ako sa pinakauna, day. O sige na, day, at papasok na ako. Martes na pala yan, day, nung nag-train ako papunta doon. At pagkatanga-tanga ko talaga, lay, ang layo naman ang pinag-antayan ko doon sa train, day. Yun pala, ang train na pala darating ay maiksi lang pala siya, day. O hindi pala siya mahaba. Kaya nagtatakbo tuloy ako, day. Muntik na ako maiwan, day.